Magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba ang kwento ng mayabang na kuneho at ang matiyagang pagong? Noong araw, may isang kuneho na sobrang ipinagmamalaki ang kanyang bilis sa pagtakbo. Lagi niyang kinukutya ang kanyang kaibigan na pagong dahil sa bagal nito. "Hay nako, Pagong! Napakabagal mo talaga," sabi ng kuneho. Isang araw, hinamon ng kuneho ang pagong sa isang paligsahan ng takbuhan. "Sige ba?" tugon ng matapang na pagong. Nang magsimula ang karera, mabilis na tumakbo ang kuneho. "Haha, tignan mo, Pagong, napakabagal mo." Dahil sa sobrang yabang, nagpahinga at natulog pa siya sa ilalim ng puno. Pero alam niyo ba kung ano ang nangyari? Habang tulog na tulog ang kuneho, dahan-dahan ngunit tuloy-tuloy na naglakad ang pagong. At alam niyo kung sino ang nanalo? Tama, ang matiyagang pagong. Kaya mga kaibigan, tandaan natin, hindi ang pinakamabilis ang laging nananalo. Ang mahalaga ay ang pagiging matiyaga at hindi pagsuko. At syempre, huwag tayong magyayabang dahil hindi ito magandang ugali. Salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli!